Panawagan si Kuya. Sana meron makakita pa si Kuya ng mga dating tumutulong kay Kuya na sponsor. Nanawagan siya dahil sa yero. At butas-butas na ang kanyang yero. At medyo nung magbagyo daw ay turuluan na sila. At sa dalawang bas, pumapasok pa ang tubig. Yan. Kuya na ito. At ang kani Kuya magtatanim-tanim dito. Hindi siya makaalis din sa trabaho niya. Yan o. Ang bahay ni Nanay Damiana. Oh. Oh, ito yung feeding center, sira-sira na rin. Oh. Ayan. Oh, bisitahin natin ang bahay ni Nanay Damiana. Oh. Okay naman po ito. Simula nung sprayin ko ng pang ano, di na gaano ang sisira. Ang bubong lang, grabe. Ayan o. Iba na rin ang ating kwan. Oh, ito po ay anod po niyan, kalawang po yan, yung flat sheet po kasi yan eh. Oh, ito yung mga kwan oh. Medyo talagang kwan na rin, kinain na yung ano inanay. Tinigilan na rin ng anay simula nung kinang ko ng pang patay anay. Oh, yan. Oh. Yan. At ang bubong po nito ay mas maigi pa po yung dati kong bubong. Oh. Di pa, hindi nabubutas. Kahoy po kasi ang nakakabit dyan eh. At ang nakatalo po dito ay yung kukulamber. Oh. Ayan. Ito yung paligid niya. Oh. Hmm. Sana may size ko pa rin po ito. Hmm. Walang awa ang Diyos na magkaroon tayo at may size niyan. Giba-giba na rin po yung ano. At nung magbagyo ay talagang kan dito, tiba ito, hindi na kulab ang bubong. Hmm. Kan na po ito. Oh. Dati linis-linisan ko ito, pero ayusin ko pa rin po ito para maayos. Oh. Ayan. Kahoy po na yun na dyan. Ayan. Sana meron makapansin din kay Kuya na mapalitan ng bubong. Mga apat na yero. Apat na yero, Kuya, ang kulang yan. Mga apat na yero. Ayan si Kuya. Oh. Oh. Po.
Apat na yero lang. Kasi yero lang po ang padala niya.
Kahit yero lang, kung meron makakain ng yero, ik- yung anak ko si, ano na, si Pi, Mabubong.
Ang anak ko ang magawa na lang yan.
Ayan. Kahit yero lang po ang kanya.
Kasi wala na yan. Sabihin mo wala nang kisame yan kasi kinuklab ko na yan ay. Wala pong matulugan, sabihin mo wala na matulugan.
Wala na daw matulugan. Yan ang kani Kuya parating sa kay kan. Oh. Grabe na talaga, to, grabe ng tulo dito sa loob. Yan. Po, maglaro ka lang dyan.
Sabihin mo nga yung mga bangko ng matanda, masirira na rin yan.
Sira na yung bangko ni nanay.
Wala na yan.
Oh. Ay, na ito pa pala yung bangko ni nanay. Oh.
Yung naman bangko na yan, pagkuhan ko ito, narapak yan. Ito ayo, pagkuhan ko ng kisame. Bangkal ko yan, gabing-gabi, nagbubungkal ako ng bagyo ay.
Yep.
Awas yan, no? Dito ang tubig hanggang dito sa ano, wasak yan, no? Bubuklatin ko nga ito, parang tulo na naman ay, oh. Nataranggalin ko na yan.
Hmm, yan.
Hanggang dito yan, no? Gabing-gabi nag tatanggal ako ng ano yan.
Bubong.
Bubong. Gabing-gabi may ilaw lang. Tapos hindi na nga ilaw dyan, no? Doon nga sa matanda.
Ano ginamit mo pagbungkal ng bubong?
Ha?
Kuwan yan ay diyang barina, grinderia.
Barina? Oo, yung kay Pido.
Ano yan?
Nagbila ko ng halagang singkwenta pesos sa barina, yung pako. Yung pabila ko, bilang sa kanggus.
Meron si Pido.
Pabila ko ito sa dalawa sakong kanggus. Eh, tatlong sakong kanggus, bininda ko dito.
Hmm.
Kaya mahalagan lang masubay na lang nga hindi na tapos yan ay oh.
May double yero na. Bagong yero yan.
Kung bago yan.
Uh, suksok mo lang dyan.
Oo, wala akong ano.
Kukuan.
Bago year yan. Ano yan?
Uh,
Ah, halaga niya na three hundred, yung isa is.
hmm.
Kaya, kaya walang tao ito. Yung sa matira sila Mailing, eh, ganyan nga, ano, na bugawat ng, ano, hindi rin, may, may bata. Malaki yung bata na, malakad na rin. Ay, mama, hindi rin, malaki yun.
Mga apat na yero.
Malaking bata. Apat.
Hmm, tuwa-tuwa si Ili Ili, oh. Oh. Sana meron sa'yo magbigay ng pang-apat na yero. At
Dito kay matapos at lalo tagulan, lalong ito lulugi, lugi, lulugita.
mm, at di na rin po kaya ni Kuya maka talaga masigisiging magbili.
Kaya ang pagkain ko lang, kinukuha sa tanim dito ay yung kanggus kayong kamote. Yung kinukuha ang pagkain ko dito ay.
Kaya sabi ko nga ano, maguling man, ang hirap pa sa dalawang sako. Pero kung lilipat kayo dito, may, may maganda ang katayuan kong trabaho. Sa totoo lang, bangka ang bibirahin ko kung trabaho na ito.
Malaot ka na naman.
Hmm. Kinukuha na ako nila. Wala lang dito magbabantay ay.
Hmm. Kasi baka pagdating na ano, maglalagi na rin ako dito.
Ang balak ko ito magtira dito, si Maylin. Pag maayos ito.
Hmm.
At tukang ko ay mahanap buhay ako. Kung dahil di tatagal ng kanggos lagi dito ang pagkain. Kita mo, yung bigas ko dito ay nakabenta ako kahapon kanggos. Ito nga oh. Kilo-kilo bigas ko dito. Hmm. Ano, yan lang. Yan laman ng <laughs> ito kalati. Tubig, ano? Hmm, kalati. Kalati. Kahit na.
Sukar.
Oh, yan lang. Pag may labit ang kanggos dito, eh, yung bigas. Kailangan ko dito pagkain. Minsan hati pa kami, tatlo kami, naghahati-hati. May eh, si Rene, si Ate Milanda naghati-hati. Kaya na ba nagbili ba ako, two fifty. fifty kay Rene, sandaan na kay ate mo, sandaan din sa akin. At ang gastos din doon ay sobra-sobra man ay. Kapag hindi ako nag-uling, wala. Panggatong nila, panggatong dito. Sabi ko nga doon sa amo ko, maayos lang ito, ang bahay na ito. Nasama ako ngayong taon. Ayos lang ito.
Sama, sama ko ni paglaot.
Hmm, nasama ako. Iwan ko ito si Maylin dito pag naayos yung bahay na ito. Mahirap lang magbantay-bantay dito sa mga nyog na ito. Kasi mga kahoy dito na bagong tanim. Baka ngayon ta buwan na ito, may padating akong ipot ay forty sako. Eh, mga, kaya nag-iipon-ipon ako ng pambahay doon. forty sako, bali five hundred yun eh. Hindi mo rin aabunuhan ang tanim ito, wala. Kawawa ka lang yung para tanim dito. Kaya sabi ko nga eh, ang pag-asa ko ito yung tumulong sa akin, kaya anak Roda, yan ang makakapagbigay sa akin.
Si Anak Roda?
Hmm.
Ah, yo. Ate, ate, ate Anak Roda, ikaw ang pag-asa ni Kuya.
Ang pag-asa ko nito.
Yan.
Yung, ano, pero sila, ano, ibang sponsor parang ayaw na kasi maraming basher ditong dumating ay.
Sila, yung sila Mang Amji, eh, umayos na rin, ay, nagbigay na rin sa akin ng dalawang libo nung October yun ay, October two, nagbigay na sa akin, binili ko na may banig saka planggana dyan. Dalawang libo binigay sa akin, dala ni Rampage, ni ano, yung mag-asawa. Bigyan ako ng dalawang libo ng October nun. Binili ko ng banig saka planggana. Kaya sinilas na yan eh, yun yung galing.
Hmm.
Wala man na masira na nga niyo. Kinain man ng aso, kaya nasira.
Ngayon may tsinilas ka na. <laughs> Ka na.
Hmm. Nakakapunta na ako sa pizza ko sa puntod, yung matanda lagi ko napagini na lagi akong nanaginip doon ay, minsan nga ay parang gusto ako isama doon ay, kaya minsan natutulog ko ito pag mga nasa isip ko yun, nababa ako. Kaya minsan nag-aaway kami ni Ate Mar, gusto kong kasamahan ako nito ay laging na panagipan ko. Mapalibasa magkuka na ay, baluksa naman ngayon.
Papamisahan ko na lang yun.
Pantatlong taon na ngayon yun ay.
Kaya, papat na.
Tatlo. Tatlong taon na yun. Kaya mo, maawa ka man lang kamo kay Kuya doon bahay kamo. Pag ito kamo ay pinabayaan natin ng nila Kuya Bal, talagang matutunaw ito. Sana pakiusap ko sana kay La Rap, kay Kuya Bal na huwag mo sana pabayaan nila itong bahay na ito. Dahil pag ito pinabayaan nila, itong lugar na ito, tuloy-tuloy na ang bagsak niya nila Kuya Bal. Kasi ito, ito ang Diyos nila dito ay na malakas-lakas. Pag ito pinabayaan, tulad niyang ginawa nila pa ni Patron, oh, wararak na oh. Hmm. Saka yung bagyo yan, ang malakas dito yung hangin ay saka yung ulan. Awag yan tubig. Hanggang dito. Kaya yung bagyo dito na ano, maraming aksidente, marami dito namatay. Mga kamag-anak nila, kwan, nila Gawad. Nila kagawad ng maraming namatay, mga ano, magkakawing. Sabi ko nga ay, yung pinapunta ko sila dito, sabi ko magpunta sila dito, hindi kinakaya ang kanggos dito. Ano yan? Ngayong Pasko, mayroon bunuting kanggos dyan. Buwan-buwan meron dyan akong tanim na talagang ano, na walang patid. Ngayon naman, matanim na ako October. Meron pa ako dyan abono ay na ito pa yun. Meron pa itong dalawang kilo pa ito ay. Hmm.
Hmm. Dahil pa ito. Itatanim ko ito dun sa binunutan ninyo ni Rene. Yung mga pinagbunutan ninyo.
Abono.
Kaya lagi ako itong papasiguro pag maraming binibiling kanggos, abono ang binibili ko.
Ilang kilo kuya bibili ang abono dyan sa tinanim mo na yan?
Ha?
Ilang nakakailang kilo ka man na abono?
Yan ay ngayong October, kakain niya ng mga twenty kilos.
Na abono?
Abono. Pero yung ano niyan, yung basta nagbili ka ng dalawang kilo, napalo yan ang singkwenta puno. Yung dalawang kilo niyan. Yung isang ganyan mo na yan, oh. Pero pag tinipilan mo, walang pag-asang tanim. Talagang pupuso yung ipot na yan na kinuha ko yung sakos. Yan, kay Randy lang yan ay. Yung kipot niyan, yung sa kamote, yung isang sako niyan, mga otsentang gibon. Kamote sana ang maganda dito sa kayang ano, yung gulayin. Yan sa Sintones na nagbenta ako dyan, may one two. Sintones, sandaan ang kilo. one two. Yung sintones lang. Yung kamote, nagbenta ko dyan nasa tatlong libo. Kamote. Isang sakot kalahati. Basta ang kanggos dyan ay tatalunan yung kanggos yan ng kamote. Napalo ang kamote dyan ng four mil isang harbisan. Yung dala ni ate mo na yung kamote, kaya ng mga six hundred piso. Anim na kilo yun ay sandaan ng kilo ng kamote.
Saan dadalhin ni Ate Landa?
Doon sa pantalan, may mga order na yun.
Hmm.
Ano, Pasko, marami akong kamote ditong huhukayin. Halos pupunin ko yun ng kamote ay yung October. Iipot pa akong dalawa dyan ay. Puro kamote ang ano ko dito. Well, malakas ang... Yan, nagsimula lang yan sa Diyos ng Gibon. Ilan na binigyan ko dyan? Dalawang sako kay Dona. Tatlong sako kay Ito Erning. Dalawang sako kay Kuning. Isang sako kay Lorna na pantanim. Marami natin ganyan. Isang sako kay Jima. Kasi yung kamote na yan, tatlong buwan lang yan, nobenta dias lang yan. Isang araw.
Diyan di ako makuha pantanim. Pag ano, kung gusto niyo paglipat ng bundok.
Nobentang araw yan. Yung mga po yan, sige sige. Laban sa init. Yung kinagandaan yan. Pero pag mainit naman, may nalaman. Kargado sa abono pag mainit. Pag yan nakargado sa abono, ang gusto mo niya, tatanda mo, pag yan nagbulaklak na. Kung gusto mo talaga bintahan lahat, pag bulaklak yan, harvestin mo na yan. Talagang maraming laman yan. Pero yung mga binubungkal ko yan, inaagaw ko lang yung tag-ulan. Kasi yung pagtapos ng tag-ulan, mabitak na yan. Kaya mo na yan. Kaya hinukay natin, may sawagin yan, mga bagin. Yung mga sa litaw na uh, ano.
Yung puno hindi pa hinuhukay.
Di pa, di pa yun kaya. Bagin lang yun.
Hmm.
Ang tatlong buwan yan, dalawang di pa ng sangol niyan, ano yan, kamuti. Kung gusto mong wag mo pa, ano eh, pag, pagapangin, wag mo abunuhan. Ano lang yan, sige lang, ok, ok, sige lang yan. Pero sige laman nun. Pero na wala ka makakuha ang pantanim. Yung pula na yan, tubo lang yan dyan. Isang buwan lang yan, nagtubo lang yan, nag, ginagtangkalan pala nila ito nga, nagtubo lang yung pula na yan. Ngayon, inabunuhan ko. Oh, nagkapal yan. Puta, nagalit yung mabait. Dinadaga yan nanay. Nagalit yung mabait. Inubos yan na banata ng gupit-gupitin. Hindi pa sa panahon ng pag-ukay, binabanatan, binabanatan ng mabait. Uy, hinukayan ko pa ng kalating, sumigit kalating sako, yung dosing gibon. May kung nga di pa niya tatanim yan. Yung ano, yung sitaw. Ngayon tagulan, magtatanim ako ng gulayin. Sa baba gulayin, tapos sa taas puro kangkong at kamote. Pag hindi mo yung poblarin yung sa bundok, at kasuhin ko yun. Sayang yan ay. Tatabasan ko ang silong nun. Meron lang may puhunan lang na bigas ng mga kalating sako. Linis yun.
Kulahin na kalahating sako doon, mga kailangan mga dalawang sako.
Isang sako lang, mga ano.
Ang pundar.
Dahil ang produkto doon, ang style doon, tabas ka lang. Isang araw, dalawang araw tabas, tapos hanap buhay ka naman. Tanim. Kamote. Kung yung guguno na yan, puro saging na yan. Yung kay Valenzuela na yan, kay Maria, sagingan yan na ngayon. Pataba ng saging dyan. Yan si, ano, si Randy, ganun akala mo yan, garagan niya. Makita mo bayan doon. Puno ng kalabasa sa kamote. Ganda yan. Yan, sabi nga mo ano, kamo, ano, maayos lang kamo yan.
<clears throat> Sana nga may makakita sa'yo na ano. Pero hindi kahit na di si Ana, Ate Ana Coroda, kahit mga iba pa man, ano, makabigyan ka ng panyero. Kahit panyero. Yan lang.
Maski na pabigyan lang kay Kuya Bal yung yero, apat na yero lang.
Hmm.
Iniabot na lang kamo kay Kuya Bal at sila man din nagpagawa nito. Kasi naawa rin kay Kuya Bal din ay hindi ko ito babayaan, lugar na ito pag ano. Kasi namatay na yung nagbigay sa akin ay bago namat anak ko sa inyo. Hindi daw pabayaan ito. Hindi lang ito maraming tanim ito. Ay, iniwanan ko.
Wala man ito magbubuhay dito kung hindi yan tanim yan.
Panty, Panty, Pampa, Apple, Pending, Apple, Seven, Seven, Abon, Abon, Abin,
Sayang itong lupang ito ay eh malapit na rin pati ito i-release. Kabado ngayon sila dyan, kung papalisin ko, sabi ko wala ko di papalisin. Ang sa akin lang, malaman din ni Kaputol itong lupang ito.
Ibis, Ibis, Ibis,
Magdaan ka kay Pas at nayon si Pas dyan. Tanungin mo kung kailan i-release.
Ibis, Ibis, San, Ibis, Ibis, Ibis,
Naggan ako dito ay kinausap ako. Kaya yan sila, kabado sa akin. Kung pag inirelease na sinukat, kung anong usap nila, papalisin. Sabi ko, hindi, hindi naman. Wala naman sa isip ko na palisin kayo. Nandiyan na rin kayo dyan, nandiyan na rin kayo. Kaya lang, ang malaman din ni Raimundo, sabi ko, hindi na dito itong siguro niyo. So rin sabi ko, pagka rin kundi, mahirap na hindi malaman yan. Kaya yan, wala, kung ano, may panahon ka, dumaan kay Pat. Susukatin ito ay, pinatawag na yan, si Liti, Flores, Toscano, Jima, tapos si Juan, Kadag, si Juan, si Tugong Pidil. Yan. Ay ito, patay na sabi ko yung may-ari nito, yung sariling ano nito. Ako lang nandito kami dalawa lang magkapatid na nag-aasiwa nito.
Sino nagbubunot doon? Si Rene?
Oo, wala man, ayun yung, ayan, dito si Rene ang pag umakit yan dito ay.
Dati niipon niya ang bunot siya sunog.
Yan ang matibay dito ng bata na yan. Pag walang pera yan, ay nang sumunungkit yan ng nyug.
My pa, no,
Ah, pabira, sampu. May pera na siya, sandaan. Sampu ang nyug dito ay minsan pang tawil-tawil pa nga. Pambalik sigarilyo. Yan. Yan, ganyan na yan. Tatlong bahay na ayusin yan. Yan o. Workout na rin ang bubong yan. Tulo na din yan. Saka ito. Tama ba oh?
Na, ya, ayusin ko pa yan at kung di naintindihan kay Jason yung makapunta eh.
Paano yan? Wasak na yan.
Ayusin ko pa yung bahay niya yan.
my panty,
Mas matibay pa yung pagka-yero ko ay. So,
Ay, oo, itong dating yero matibay yan. Kaysa ditong ano, itong nilagay nila makmak.
ngayon yung yero ko, wala pang butas. O, kahit ano tamakan, wala pang butas.
Wala. Ito yung mga wasak na ito.
Hmm. Ano, ito po yung kapaligiran dito. At ito po yung papunta doon sa may kanggusa ni Kuya. Ayan o. Medyo wasak-wasak na hanggang dito ang kanyang bubong.
Gano'n doon.
At yung sinasabi niyang ano ay dito dumadaan ang tubig. Ano, ayan o. Hinaharangan niya, wala nang pinto. Oh, ayan yung yerong bagong binili oh. Bagong biling yero. Meron tayong ba bagong bili siyang yero. Ayan. Oh.
Ante.
Alam mo, talagang ano, kaya na rin talaga po ang bubong. Oh. Oh. Ayan. Oh, kaya kailangan gusto na niyang may saayos ang kanyang kuwan. Hmm. Yan po. At yan po ay medyo pauwi na rin kami. At mauta kami sa uh, bukas ay trabaho ko naman. Yan, siya tapos sumaglit lang po ako dito at para bisitahin. Yan.
Gato yung gatong doon.
Hawian.
Wala kaming gatong ay. Kaya pag uh, kita mo sila, kita mo yung picturean mo.
Ayan, oh. At ito mo yung bahay ko. Pero yung bahay ko ay okay pa man, ang tibay pa man niya. Wala pa siya natulo na ano, parte. Kaya ngayon matibay pa. Yan. Kaya pauwi kami dyan ang daan namin. Pauwi na yan. Oh. Malawak po itong area na ito na aming bahay.
Anggoy. Wah, anggoy.
Yan. Nagkaawa ng Diyos at magkasama-sama kami dito. Ipon-ipon ulit kami. Pupunta rin ko po yung uli yung bundok. Yan. Dito na lang po at magtatapos ang ating ano.
Oi. Anggol.
Yung mga karaingan po ni Kuya ay nakarating sa atin.
Anggol.
Kaya si Bebe Ele po kasama ko.
Anggol.
Ano, shout out po sa lahat ng viewers natin na nandito na pumasok sa aking premiere.
Anggol. Anggoy.
Mega mega shout out po.
Anggoy.
At maraming salamat po sa suporta po ninyo.
Anggoy.
O, ayan. At yan po, pas, uh, uwi na rin po kami. Muli po bibisita sa ano. Siguro ang bisita ko rin po nito sa susunod na linggo. Bisita ko naman.
Inggo.
At kung meron po akong pera.
Pinti.
At mahirap po ang walang perang hinahawakan sa ano ito.
Anam. Um.
Ayan, kasama natin si Bebe Ele.
Aba.
At kasama natin hawak-hawak po ay kamote. Yan.
Um.
Mm, kamote daw po. Kamote. Yan. Yung may di po po sa akin nakasubscribe, pasubscribe din po. At
Ti.
pa-lambing sa aking bahay.
Tone.
Yan. Tingnan po natin ang karaingan ng aking kapatid. At kahit paano po, kapatid ko pa rin po yan. Maraming salamat po sa lahat kong viewers. Uh, dito po tatapos. Bye-bye po.